Hello mga kaluto! Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw, magluluto po tayo ng ginataang tulingan mga kaluto. Yan mga kaluto, naihanda ko na po ang lahat. Ilalagay na po natin at umpisan na po natin magluto. Yan po, ilagay na po natin yung ating kamyas. Isunod na po natin yung mga na-slice kong liempo mga kaluto. Ilagay na rin po natin yung ating uh, tulingan. Na-slice ko na po yan. Nalinis ko na rin po mga kaluto. Bali, dalawang kilo po ang ating lulutuing tulingan mga kaluto. Kapag nailagay na po natin lahat yung ating tulingan sa ating palayok, lagyan na rin po natin ng asin mga kaluto. Yung katamtamang alat lang po, ayon po sa inyong panglasa. Isunod na po natin yung kakanggata mga kaluto. At maglalagay din po tayo ng tubig, pantay po sa ating tulingan. Takpan na natin at isalang na rin natin mga kaluto. Lutuin po natin yung ating tulingan sa medium heat mga kaluto. At uh, hintayin po natin kumulo ng kumulo mga kaluto bago natin ilagay yung siling panigang mga kaluto. So iyan na nga mga kaluto, kulong-kulo na po siya. Pwede na natin ilagay yung siling panigang. Takpan uli natin. At ilagay na po natin yung pangalawang kakanggata mga kaluto para malapot na malapot po ang ating ginataang tulingan mga kaluto.
Oh, Gimasan George.
At ay sunod na rin po natin ilagay yung ating uh, siling pula mga kaluto.
Yahoo!
At uh, hayaan natin uh, maluto at uh, kumulo ng kumulo mga kaluto itong ating uh, ginataang tulingan. Pwede na po nating tikman mga kaluto.
Hmm, Nagimasan George.
So itsura pa lang niya mga kaluto, napakasarap na. Luto na po ang ating ginataang tulingan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing lagi magdasal, count your blessing and stay positive.